Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng kanyang hangarin na tumakbo bilang kongresista ng nag-iisang distrito ng Las Piñas, ipinaalala ni Senator Cynthia Villar ang naging kagandahang loob ng kanilang pamilya sa mga residente ng lungsod. Sa isang video mula sa isang event sa Las Piñas, narinig si Villar na binanggit ang desisyon ng kanilang pamilya patungkol sa pamamahagi ng mga lupaing pagmamay-ari nila. Ayon sa senadora, maaaring magbago ang kanilang isip sa pagbibigay ng lupa kung hindi sila susuportahan ng mga botante sa darating na eleksyon.
Sana tanawin niyo sa amin ito. Kung ibibigay namin sa inyo, malalaman naman namin sa eleksyon kung tatanawin yung utang na loob ang pagbibigay namin ng lupa sa inyo. At sana ipakita niyo sa amin na kami ay susuportahan niyo sa darating na 2025 election. Ipakita niyo sa amin. Ipakita niyo sa amin ang appreciation niyo. Kasi pag hindi niyo pinakita sa amin, baka magbago ang isip namin ang pagbibigay sa inyo ng lupa. Tandaan niyo. Kung makita namin na hindi niyo pala kami mahal, dapat ba namin mahalin din kayo? Kaya pagbutihin niyo.
Umani ng sari-saring reaksyon mula sa netizens ang pahayag ni Villar. Ang ilan ay pinuri ang kanilang pamilya sa pagbibigay ng lupa, ngunit may iba rin na pumuna sa tila pagpaparamdam ng utang na loob kapalit ng suporta sa eleksyon. Sa iyong opinyon, tama bang ipamukha sa komunidad ang pagbibigay ng lupa para sumuporta sa eleksyon?